Si Jem.
Ikaw pala.
Uy! Akala ko magkakape tayo.
Makakatok ka naman. Akala mo naman mawawala ka.
Umuulan, ba't ka naglilinis?
Ayun na nga, umuulan na nga. Kaya nga wala akong magawa. Maglilinis na lang ako kasi dapat kung paano natin alagaan yung sarili natin, ganun din natin inaalagaan yung mga motor natin.
Eh, sabi mo magkakape.
Ha?
Sabi mo magkakape.
Sabi ko lang yun. Hawakan mo to. Hawakan mo.
Uy, pinagawak pa ako.
Hawakan mo lang ha. O sakto, di ba? Nag-Iloilo tayo. Nag-Visayas Loop tayo. Nag-Guimaras. Sobrang dumi nito. Hindi pa to nalilinisan simula nung nag-loop tayo. Eh, motor mo nasan?
Sa bahay, di ko pa napalinis.
O, tignan mo. Ano ba yan? Di mo pa nalinisan?
Hindi pa, sunod-sunod yung event eh.
Dapat pag naliligo ka, pinapaliguan mo rin yung motor mo kahit once.
Ganun ba yun?
Oo, ano ka ba? Kung paano mo alagaan yung sarili mo, kailangan ganun mo din naalagaan yung mga mahal mong bagay. Ano ka ba? Kailangan rin once in a while, nalilinisan mo sila. Tulad nito, halika, punta ka dito.
Mm.
Tamo to?
Oh.
Yan.
Daming kalawang ah.
May mga dumi yan. Ayan oh. Kita mo?
Oh, ang dumi.
Itim.
Mm.
Gusto mo makita malinis yan?
Oh, ano gagawin?
Gagamitan natin ng Extreme One. Tignan mo kung gaano kabilis yung effect niya. Kita mo?
Nawala agad ah.
Wala na.
Mm. Mm.
Tignan mo kung gaano kadumi.
Ang dumi.
Tignan mo ngayon kung gaano malilinis ng mabilis to. Kita mo? Ito ah, wala tong itim. Wala na. Halos wala na. So,
Grabe. Grabe naman yung Extreme One na yan.
ano ka ba? Design for chain cleaner talaga siya. So, i-spray mo lang.
Mm.
Very easy to use and convenient dahil meron na siyang kasamang brush, meron siyang kasamang microfiber na cloth, and syempre, may kasama na siyang chain lube.
Oh, all in one na, no?
Yes, all in one na. Hindi ka na magpapakahirap na maglinis.
Ganyan pala trip mo, no? Kapag umuulan.
Pag <laughs> wala akong magawa eh.
<laughs> Hindi makalabas.
Syempre, hindi ka makalabas.
Eh, pero sabi mo magkakape, ba't naglilinis ka ngayon?
Sinabi ko lang yun para mabilis ka mapapunta.
Ano ba yan?
So ngayon, tulungan mo ako maglinis.
Ano?
Tulungan mo ako maglinis.
Matutulungan kita maglinis.
Mamaya kita pagkakapin, may Nescafe naman dyan.
Ano ba naman? Starbucks mo naman para naman ganahan tayo.
Sabi ko, kape lang eh.
Ano ba yan?
Hindi ko naman sinabi Starbucks. Ano?
Ano?
Eto pa, umuulan.
Ha?
Okay na yan? Nalinis mo na rin yan?
Tapos ka na ba?
Oo, tapos na ako dito. Okay na to.
Oo, okay na.
Madali lang naman linisin.
Nabasa ko na. Sabunin mo na.
Hindi na! Hindi ko na kailangan sabunin yan. Ano ka ba?
Bakit?
Okay lang yan. Kasi naka-ceramic coating to. So, hindi ko na siya kailangan.
Ganon?
Tignan mo. Tubig lang.
Nakakainis ah.
Diba? O, hindi mo na siya kailangan lagyan ng sabon.
Kintab.
Okay na yung tank niya. Kailangan lang talaga malinis siya and mapunasan at madry ng maayos. Alam mo, once in a while kasi kailangan kung paano natin alagaan yung sarili natin, paano natin paliguan yung sarili natin, ganun din. Kailangan pinapaliguan at inaalagaan din natin yung mga motorsiklo nating mahal.
Ah, ganun ba yun?
Siyempre, pag ang bagay mahal mo, kailangan alagaan mo.
Ikaw ba naligo ka na?
Hindi pa, inuna ko na.
O, edi maligo ka na.
Uy!
<laughs> Sabayan mo na para mas masaya, di ba? Habang nagka-car wash ka, ay nagmo-motor wash ka dyan.
Pangit ng trip mo.
Habang nagmo-motor wash ka.
Ang lamig! Wala bang heater yan?
Oh, sige na.
Ang lamig! Ikaw din kaya?
Sige na. Ikaw na. <laughs> Ikaw na. Sige na, tuloy mo na yan. Magkakape lang ako sa loob. Ha? Magkakape na ako sa loob, ah.
Pangit ng trip. Nabasa tuloy yung ano.
Yung ano?
Naiihi ako. <laughs> Naiihi ako eh. Hindi naman nila nakikita.
Ayan, maligo ka kasama ng motor mo.
Ang lamig.
Total, sinisipag ka maglinis, di ba?
Ayoko na.
Hindi ba may tao pa sa loob?
Tao pala sa labas. Woo!
May tao pa sa labas. Enjoy, idol! Bye-bye!
Pangit ng trip mo. Nakakaganti din ako.
Linis siya, eh, oh. Naligo na wala sa oras. <laughs>
Sabi ko, hindi ako maliligo pa eh.
Gusto mo yan, di ba? <laughs>
Kasi merong ano eh, may araw yung ligo ko. Hindi naman ako everyday na once a week lang to eh. Pinaliguan mo naman ako.
Hindi ka araw-araw naliligo.
Joke lang. Baka maniwala sila.